Bakit nga ba dapat abangan ang bulaklak ng snake plant? Ano ang nakatagong hiwaga sa pamumukadkad nito? Bakit sinasabing espesyal ang bulaklak nito? At ano nga ba ang dapat gawin upang mamulaklak ang snake plant? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa bulaklak ng snake plant ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang snake plant o sansevieria ay kilala bilang isang matibay at madaling alagaan na halaman. Hindi karaniwang namumulaklak ang mga halamang ito, lalo na kapag nasa loob ng bahay. Kapag nagkataong namukadkad ang iyong snake plant, itinuturing itong isang espesyal na pangyayari at isang senyales ng magandang kapalaran sa maraming kultura. Ano ba ang bulaklak ng snake plant? Kung ilalarawan ang bulaklak ng snake plant, ito ay maliit lamang at sensitive. Hindi sila kasing laki o kasing showy ng ibang mga bulaklak. Ang mga kulay nito ay kadalasan ay kulay puti o maputlang berde at cream. Ang amoy naman nito ay mabango at matamis lalo na kapag ito ay humahalimuyak sa pagsapit ng dilim. Ilan sa mga kondisyon para mamukadkad ang snake plant ay ang mga sumusunod na dahilan. Pagiging stress ng halaman. Minsan ang pagbabago ng kapaligiran o pagka-stress ng halaman ay maaaring mag-udyok sa pagkakaroon ng mga bulaklak ng snake plant. Ito ay dahil sa reaksyon nila sa pagbabago ng kapaligiran. Halimbawa, ang biglaang paglilipat ng mga matured na mga suloy nito sa ibang paso. O kaya naman, ang pagsisiksikan ng mga suloy sa isang paso sa mahabang panahon. Nakakapag-trigger ito ng pamumulaklak upang sa pamamagitan nito ay makapagparami sila sa pamamagitan ng mga buto mula sa mga bulaklak nito. Pagkakaroon ng sapat na liwanag. Ang halamang snake plant ay kailangan ng tamang liwanag ng sikat ng araw. Kaya naman, ang perpektong lugar para sa halamang ito ay ang mga lugar na hindi masyadong maliwanag o masyadong madilim.
Pagdidilig ng tamang tubig. Ang snake plant ay maselan sa tubig, lalo na kung ito ay sobra. Dapat tamang-tama lamang ang pagdidilig dito. Siguraduhin na huwag masyadong basa o masyadong tuyo ang lupa. Diligan lamang ito kapag tuyo na ang ibabaw ng lupa ng paso na kinatataniman nito. Mas mainam na kulang ito sa tubig kaysa sa sobra ito sa tubig, dahil sa maaari itong mamatay kapag sobra sa pagdidilig ng tubig na maaaring maging dahilan ng pagkabulok ng mga ugat nito. Bakit sinasabing espesyal ang bulaklak ng snake plant? Ito ay dahil sa itinuturing ito na swerte. Maraming naniniwala na ang pamumukadkad ng snake plant ay isang senyales ng magandang kapalaran, kasaganaan, at positibong enerhiya. Isa pa sa dahilan bakit itinuturing ang pamumukadkad nito na isang espesyal na bagay dahil ito ay bihira lamang mamulaklak. Dahil hindi madalas mamukadkad ang snake plant, itinuturing itong isang espesyal na pangyayari kapag nangyari ito. Ang anumang bagay na pambihira ay madalas na iniuugnay sa swerte o magandang kapalaran, at isa na nga dito ang pamumulaklak ng snake plant. Maituturing na espesyal ang snake plant dahil sa mga katangian nito. Ang snake plant ay itinuturing na espesyal at swerteng halaman dahil sa mga katangian nito na naglilinis ng hangin at nag-a-absorb ng mga toxin sa paligid. Maaari itong iugnay sa positibong enerhiya at good vibes na maaaring makatulong sa nag-aalaga nito sa bahay. Ito rin ay nagpapakita ng maayos na pangangalaga. Ang pamumulaklak ng snake plant ay maaaring ituring na espesyal dahil ito ay senyales na nakakatanggap ito ng tamang pangangalaga at kondisyon para magbigay ito ng magagandang bulaklak. Ito rin ay magandang tingnan. Ang bulaklak ng snake plant ay napakagandang tingnan, lalo na sa panahong ito ay namumukadkad at nagbibigay ng mabangong amoy. Nakaka-relax sa pakiramdam ang pagmamasid sa bulaklak nito at paglanghap sa kaaya-aya nitong amoy. Ang pamumulaklak ng snake plant ay maituturing na regalo mula sa maayos na pangangalaga dito. Ngunit kahit hindi pa namumulaklak ang iyong snake plant, huwag malungkot. Dahil ang halaman na ito ay isang magandang halaman na nagbibigay ng sariwang hangin at nagpapaganda ng iyong tahanan. Ang pamumukadkad nito ay bonus lamang.
Ikaw ba, ka-urban? Nakapagpabulaklak ka na rin ba ng halamang snake plant? Anong variety ito at ano ang masasabi mo sa mga bulaklak nito? Ibahagi ang iyong opinion sa bulaklak ng snake plant sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!